Hala, mga idol, alam nyo ba kung nasaan na naman ako? Nandito ako ngayon sa Galaan. I-reveal ko ulit sa inyo tong lugar na to mga idol. Nung maliit pa lang yung anak ko, natatandaan ko noon ay nasa 8 taon siya noon. Dinala ko na siya dito noon nung maliit pa siya. Ngayon lang uli ako nakabalik. Ang edad po ng anak ko ngayon ay 21 years old na. Dati po wala ito. Ito mga ano na to, yan, yung mga dike yan kung tawagin, di ba? Yung mga pader na yan. Dati wala yan, puro cottage yan dyan. Tapos dito kami nililigo dati, yan yung lugar na yan. Ayan oh, yan. Running water yan dati mga idol. Ayun, may naliligo pa doon si kuya. Siya yung gumagawa dito. Dati may ano yan, nagra-running water yan dito dati mga idol. Ayan oh. Ano yan siya, nag-overflow. Tapos masarap maligo dyan sa gawin na yan, oh. Kasi running water, dumadalo yung tubig dyan mga idol. Tinatanggal niya yung mga dumi sa ilalim kasi ano, nagbabara. Ayun oh, tinatanggal niya oh. Ayan, may mga bara. May mga plastic sa ilalim, nagbabara. So nag-overflow yan dan dati mga idol. Masarap dyan maligo. Dito kami naliligo dati oh, sa lugar na yan. Yan. Masarap mag ano diyan, masarap magtampisaw diyan kasi ayan oh, dumadalo yung tubig diyan. Ayan, masarap maligo diyan dati. Oh, di ba? Oh, eh, ni-reveal ko lang 'to mga idol para malaman nyo rin kung saan-saan ako nagpupunta ngayong araw na 'to ng Sabado. Napakaganda niya na dito kung makikita nyo. Ang ganda niya, ang ganda na talaga, pinaganda nila ng husto oh. Ayun oh. Kita nyo yung kabuuan ng tubig. Oh, ayan. Yung tubig na yan mga idol, ano, parang maligamgam, hindi siya malamig, parang maligamgam. Maligamgam siya, medyo ano, medyo mainit-init, hindi siya malamig. Yan. 'Di ba? Tapos pwede kang tumawid dito, yung papunta na yan diyan mga idol, mayroon diyan ano, cave, yung tinatawag nilang Puning Cave. Itong lugar na to kung tawagin mga idol, Puning Cave. Ito po yung Puning Cave ng ano, ng DRT, ng Doña Remedios Trinidad mga idol. Para alam nyo, no? Ni-reveal ko lang mga idol para alam nyo pagka gusto nyo pumunta dito. Yan, may ano dito mga idol, may kuweba diyan, may kuweba. Tapos may mga balon diyan. Diyan kami naliligo dati, malamig yung tubig doon sa may balon. Kaya lang ngayon daw wala na daw ganong ano ngayon, wala daw ganong tubig ngayon doon kasi running water yun eh, parang falls na maliit. Wala daw ngayon ganong tubig doon. Ito lang ang pinakamalawak na tubigan talaga dito. Dito talaga marami naliligo. Yan, napakarami maliligo talaga rito. Mamaya-maya lang siguro yan. Marami ng tao dito, marami na dito mag-ano. Marami na ditong mga nanggagaling sa iba-ibang lugar sa Kamaynilaan, mga dumadayo dito. Ayan, i-reveal ko lang sa inyo mga idol para makita nyo, no?
Kung makapunta pa sana ako dun sa balon eh, maganda. Kaya lang wala yung ano eh, walang kasama yung kasama ko eh. Pero ipakita ko na rin sa inyo mga idol, oh. Di ba? Yan yung kabuuan ng ano, Puning Cave. Ito yung pinaka, may balsa dun oh. Pag gusto nyo sumakay sa balsa, may bayad dyan. May entrance doon mga idol sa pinaka barangay. May barangay bago kayo makarating dito, may barangay doon, magpa-register kayo. Tapos may entrance doon na 20 pesos ang isa. Tapos pag may sasakyan ka, 30 pesos yung ano, mga sasakyan ang bayad. 'Yon. Tapos pupunta po yan siya dito mga idol. Ayan. Bali gagawi ka diyan, no? Papunta diyan. So ano yan, ayun yung Puning Cave oh, papunta diyan. Ano yan diyan? Parang ano, adventure talaga tong lugar na to mga idol. Kung gusto mahilig ka mag-adventure dito, maganda. Diyan sa gawi diyan, sa Puning Cave. Ayun yung Puning Cave, yung papunta dun oh. Papakita ko sa inyo mga idol, no? Para makita nyo rin. Pero oh, tingnan mo dito, malinaw ang tubig dito. Ayan oh, napakalinaw oh. Makinang, makinang yung tubig, malinaw. Ano yan dyan mga idol, malamig, malamig yung tubig. Ito yung malamig kasi galing to dun, bukal, galing yan sa bundok doon. Eh pakita ko pa rin sa inyo mga idol yung isa pang ano doon, isa pang ipon na tubig, para makita nyo rin, para kumpleto, no? Tsaka yung ano, yung entrada ng Puning Cave. Ayan, pakita ko sa inyo para total nandito na rin lang ako eh, para makita nyo na rin mga idol, di ba? Maraming cottages dito. Dati walang mga cottage dito. Ngayon nilagyan na nila talaga ng mga cottage mga idol. Kasi dinarayo na talaga tong lugar na to. Marami nang pumupunta dito. Marami nang naliligo. Marami na talagang, siyempre sa sobrang init ng panahon, kailangan magtampisaw sa mga ilog-ilog. O yan oh. May mga dumadaloy na tubig, di ba? Mayroon din dito ang paliguan. Ano rin to dito. Kaya lang ito mga idol, hindi siya running water, nakaipon lang yung tubig. Kaya hindi natin maano kung malinis or ano, di ba? So yan, may trail dyan, oh, may daan dyan papunta dun sa medyo mataas dun. May mga cottage yan dyan sa taas. So dito medyo hindi na gaano, parang contaminated na yung tubig. Ayan oh. Oh, ayan. Kita nyo? Oh, ayan. Yung tubig niya, oh, ayan. So hindi na gaano, parang dito na lang pinagkukunan na lang nila to ng tubig na galing dyan. Ayan yung balon na sinasabi ko, yung mga bato na yan, yung mga rock na malalaki na yan, yung mga rock formation na bato na yan. Ano yan? May paliguan talaga yan dyan. Diyan kami naliligo dati, kaya lang ngayon ubos na yung tubig niya, hindi na gaanong maraming tubig, kukunti na lang. Kaya ano, Kaya walang ganong tubig. Pero pwede pa rin, mga idol. Pakita ko lang sa inyo para makita nyo rin. Kasi total nandito na rin lang ako eh. Ayun. Nandito na rin lang ako para ma-reveal ko sa inyo. Di ba? Para makita ng aking mga followers, aking mga viewers. Para makita nila. Oh, yun. Ayan. Good morning, good morning. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po, mga idol. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po, mga idol. Ayan. Ayan yung sinasabi kong ano, balon. Yan. Napakasarap maligo dito sa balon na to. Malamig tong tubig na to, mga idol. Ayan, oh. Kita nyo? Yan, oh, di ba? Ayan, napakalinaw, oh. Oh, di ba? Dito talaga kami naliligo. Masarap to balon, oh. May running falls siya maliit, oh, di ba? Ayan. Nung maliit yung anak ko, mga idol, dito talaga kami naliligo. Dito kami nagtatampisaw. Malamig ang tubig dito. Malamig yan, malamig yung tubig na yan. Oh, ayan, oh. Mayroon, oh, di ba? Ganda, di ba? Pagka magtatanggal ka lang din ng ano, ng, oh, ang ganda ng view, di ba? Adventure tong lugar na to, mga idol. Kung gusto nyo, dito niyo lang matatagpuan yan sa Puning Cave, Doña Remedios Trinidad, dito sa Bulacan. Yan, search nyo lang sa Google yan, dadalhin na kayo dito niyan. O, di ba? Masarap dito maligo, mga idol, oh. Oh. Maliit na falls, oh. Linaw ng tubig, kumikinang. Running water yan. Dumadaloy yan. Yan. Yung dumadaloy na yan. Yan. Yan yung pupunta doon sa malaking ilog doon kanina na dinaanan ko doon, di ba? Ayun yung doon, di ba? Doon. Yan yun. O, di ba? Tabi-tabi po. Ako po ay babalik na po. Salamat po. Thank you, thank you po. Salamat po. Tabi-tabi po. Salamat po. Nakadalaw din po sa inyo. Thank you po. Thank you po. Matagal na po akong di nakadalaw dito. Salamat po. Thank you, thank you po. Ayan, di ba? Contaminated na yung isang yan. So, kinukunan na lang nila ng supply yan papunta dun sa malaking ilog. Yung isang ipon na yan. O, di ba, mga idol, nakita nyo na, no? So, maraming salamat, mga idol, ha, sa panonood ng mga video ko. Thank you so much, mga idol, ha. Maraming salamat. God bless. Mabuhay kayo. At huwag kayo makakalimot sa lahat ng mga hindi pa nakaka-subscribe dyan sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo para hindi kayo huli lagi sa aking mga video na ina-upload dito sa YouTube.
Hanapin nyo lang po NogNog TV, ang inyong lingkod po, ang Good Vibers ng San Jose del Monte, Bulacan. Lagi nagbibigay ng saya sa inyo. Sa aking mga followers sa Facebook page ko, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Thank you so much mga idol ha. Dalawa po ang pag-uploadan ko nitong mga video ko sa YouTube channel ko, sa aking page sa Facebook. NogNog TV din po ang aking dala. Kaya sa lahat ng mga followers ko sa Facebook, salamat po sa pag-follow nyo. At sa lahat ng mga hindi pa nakapollow dyan, mag-follow na po para lagi po tayo masaya sa mga ina-upload kong video dito. Salamat po mga idol.